Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, masobra na sa 11,000 ka mga persona ang magasaulog sang Paskwa kag pagsug-alaw sang bag-ong tuig sa mga evacuation centers. Magapabilin ang Alert Level 3 sa Bulkan Kanlaon sa sulod sang 3 ka semana. May report si Romeo Subaldo.
Amo sini kakusog sang sigabong nga nagtay-og sa mga residente sang Sitio Tamburong sa Barangay Biak na Bato sa LaCastellana sang Lunes. Gani subong, halos wala na sang nabilin nga pumuluyo sa ila nga lugar. Mga lalaki na lang nga nagabantay sa kasapatan kag pamalay ang ari diri. Isa na diri si Arturo Rendon. Ang misis niya kag anak ato na sa evacuation center sa banwa. Siya naman, indi mabilin-bilin ang ila nga balay kag kasapatan sa bukid. Nahadlok siya nga basi kawatan na naman sila liwat, gani wala siya nagbiya.
Hindi ko ya biyaan balay ko.
Hindi ka gid, no? Budlay na.
Budlay na kay may manukan pa ko na sa Bukid.
babaw? Damo manok mo?
May ara-ara man gid, ah. Dutay, pero ti, pangabuhian mo muna mo. Ti may mga, ang akon gani tanom to, nagkalaya na sa abo.
Nakahibalo siya nga posible magalawig sang 3 ka semana sa evacuation center ang iyang mag-iloy. Kung didto gid man sila mapaskwa, okay na lang sa iya. Maapas na lang siya didto kag mabalik lang sa ila nga balay pagkasunod nga adlaw. Gin-anunsyo sang Office of the Civil Defense nga posible magalawig sang 3 ka semana ang Alert Level 3 sa Bulkan Kanlaon. Posible pa abi ang liwat kag mas mabaskog nga lupok sang bulkan suno sa PHIVOLCS. Gani si Marcelona Pantalita sang Barangay Masulog 2 sa LaCastellana, okay na lang nga sa evacuation center mapaskwa. Mga 2 ka kilometros ang kalayoon sang iya nga balay sa crater sang bulkan. Ini ang ikatatlo nila nga balik sa evacuation center humalin sang bulan sang Hunyo. Nagbalik evacuation center sila sang Setyembre kag subong na naman nga bulan sang Disyembre. Kon matigayon gid man, first time niya nga mag-Christmas sa evacuation center.
Ready ka na mag-Christmas dire?
Ay, ambot, wala pa ko kasiguro ya.
Ha?
Wala pa ko kasiguro.
Hindi, ti kung nabalon kamo, bi nga diri kamo ma-Christmas?
Ti, okay na lang gid kami. Kay hindi mag-Christmas diri kung hindi kami papulion niya, ti alangan mag-Christmas kami to.
Suno sa kay LaCastellana Mayor Romayla Nicor Manggilimutan, may kabudlayan sa pagpakaon sang halos 9,000 ka mga evacuees sa ila nga banwa. Malapit abi ang LaCastellana sa baba sang bulkan. Hindi man kuno pwede nga puro na lang delatas ang ipakaon sa mga evacuees. Gin-cancel na lang anay sang banwa ang natalana nga lights on ceremony sa buwas. Subong, ginaistoryahan pa kon ano ang matabo sa Bailes de Luces nila nga festival. Kung sa evacuation center gid man ma-Christmas ang evacuees, mangita na lang sila sang pamaagi nga mapalipay ang mga pumuluyo.
Even though wala tayong mga Sa sobrang ano na celebration, but then we're here sa evacuation centers na safe at saka secured, makakain lang. So maybe gawa natin ng paraan how to make them happy during the Christmas celebration and even New Year if magtatagal pa.
Sa Canlaon City, ginmando naman ni Mayor Jose Cardenas nga wala lang anay sa mga pagtipon-tipon sa sulod sang 6-kilometer permanent danger zone, pareho sang kasal, birthday kag family reunion sa tunga sang ginapakita karon nga aktibidad sang Bulkan Kanlaon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.